Ngayon, ginaganap natin yung Regional Franchising and Financing Forum para sa ating mga local S M Es. Ah, ito ay naglalayo na mabigyan ng kakayahang malaman ng ating mga S M Es paano mag-franchise, how to start a franchising, at the same time, paano maka-avail ng mga financing opportunities dito sa mga na-invite natin, financing institutions. So, ang D T I ngayon is moving towards franchising. Ah, kasi naisip namin na ito ang nagiging isang mabilis na mo-, business model para hindi na mahirapan yung ating mga local S M Es. Ah, you just have to find your right location, tapos bahala na yung franchisor na magbigay ng mga produkto, mga marketing promotions, ads, et cetera. So magiging easy for local S M Es na mag-engage into franchising. At the same time, we are building capacity for them to, to look at franchising because there are a lot of opportunities awaiting for them, lalo na sa aspeto ng pag-employ at aspeto ng pag-create ng more economic opportunities para sa Central Luzon. Lalo na yung mayroon ng kakayahang mag-invest, no? May pera na, may existing na. It's either kung ready na yung business mo, ah, pwede kang maging franchising o franchisor, ipa-franchise mo yung business. Yun namang wala, you can look at the existing franchisors, kung anong, pwede ka maging franchisee for the matter. Ikaw ang kukuha ng brand, tapos ikaw ang mag-establish ng franchise. So two-way ito, either magiging franchisor ka or magiging franchisee ka. It's up to you now to look at ano yung right franchise, uh, agreement na gusto mong pasukan at right brand for you. Isa yan sa priority ng aming Secretary Cristina Roque na i-focus talaga yung digitalization for S M Es, no? Kasi alam naman natin na ang buong mundo ay gumagamit na ng digital solutions. So kailangan i-onboard na rin natin yung ating mga S M Es dito sa mga proseso na to at kailangan mag-adapt na rin sila ng mga application tool para masabi natin na hindi na pag-iiwanan yung mga local S M Es. In fact, mamaya, we will be having the ge-, generative A I. This is artificial intelligence, uh, from Rina uh, Limited na based ang company sa Japan. So we will be engaging them, uh, para malaman nila how important is generative A I for business operations.